Mga kaisda, magandang magandang hapon sa ating lahat. Bali mga kaisda ay pumalaot pala ako kaninang hapon, kaninang alauna kasi yung mga bangka ay may mga huling mga sailfish. Sinubukan kong pumalaot kahit masakit yung kamay ko. Ang problema mga kaisda ay nasiraan ako ng makina. Ayan, nasira yung makina ko. Nuungot siya mga kaisda. Bale, mahigit isang oras ako nagsagwan punta sa malapit. Kaso hindi talaga kaya, buti na lang ay nadaanan ako ni Kaisdang Sante, Sante Fishing Vlog. Nadaanan niya ako mga kaisda at nahila tayo. Salamat. Grabe, sobrang pagod na magsagwan. Yan, buti ay nadaanan niya ako. Salamat. Thank you Lord at nadaanan ako ni Sante. Ayun si Sante mga kaisda, naghila sa bangka natin. Ganito talaga mga kaisda ang diesel engine, pag natsimpuhan ka, malas talaga. Bale, panglimang sira na to ang makina na to mga kaisda. Pitong buwan pa lang siya pero panglimang beses na siyang nasira. Panglima ngayon. Woo! Duro na sa mga ano lang to mga kaisda, mga three miles na lang papasok ng General Luna. Buti na lang ay malapit-lapit na. Kapagod magsagwan. Yan, guyot time. Ayun si Santi mga kaisda. Grabe, panlimang beses na ito nasira mga kaisda. Yan, di na siya maikot mga kaisda. Hindi na maikot. Sira na naman. Grabe, sabay pa nasira na, walang wala talaga, walang pera pang paayos mga kaisda. Tambay na naman tayo nito mga kaisda. Abutin, abutin nga naman ng malas mga kaisda. Ganito talaga mga kaisda. Malas natin ngayong araw mga kaisda. <laughs> Bugsay time na naman. Oh, grabe kakapoy magbugsay. Buti na lang ay nadaanan ako ng galing laot. Daanan tayo ng mamayaway na bangka. So thank you at nahila tayo mga kaisda. Pero may mga bangka pa kasi pauwi ngayon, ngayong oras mga kaisda. Ito pa rin, ito kasi yung oras ng uwian ng mga bangka yun. May mga bangka pa nga nakasunod sa atin dalawa. Yan, sira na naman yung makina natin.
Buti na lang ay mabait si Boss Isante. Dinaanan niya ako, akala niya kasi ay mamang siya yo, yung nanghuli ng flying fish. Buti na lang ay nilapitan pa rin niya ako. Thank you. Salamat kay Isdang Isante sa paghila sa akin. Papasok ng General Luna, Siargao Island. So ayan mga kaisda, dito na kami sa loob ng J L. Dito lang sana ako magpapahinto. Kaso sabi ni Isante ay ihatid ako hanggang sa daungan. So ayan, salamat kay Boss Isante. So ayan mga kaisda, dito na kami sa loob ng J L. Ayan. San? Oh! Okay na sana rito mga kaisda, kaso gusto niyang doon pa, pero malaki pa naman yung dagat at makakabalik pa siya. Pa low tide na rin kasi mga kaisda. Hey! Ayan, hanggang sa daungan siguro ako eh, ate ni Santi mga kaisda. Yan, bali, dyan siya nagpa-park mga kaisda ng bangka niya. At malapit na rin to sa daungan sa amin sa Purok Uno. So ayan, daghang salamat sa kay Boss Isante, kay Kaisdang Sante. So ayan mga kaisda, baka hindi pa tayo makalaot nito at wala pa tayong pangpaayos ng makina. Ayan, pilay pa yung kamay ko, hindi pa sugat. Pinilit ko lang talagang pumalaot kaninang alauna ng hapon. Dahil yung mga bangka kanina ay karamihan may huling sailfish o liplipan. So yan, bali oras natin mga kaisda ay alas kwatro trenta na. So abang-abang na lang mga kaisda sa next laot natin, sa next vlog natin. Sana ay makahanap ako ng pera pampaayos ng makina. So ayan, okay kayo mga kaisda. And God bless sa ating lahat mga kaisda. Okay kayo kahit guba ang makina. Ang importante nakauwi. Oh, thank you Lord at may nakahila sa akin at salamat kay Kaisdang Isante. Thank you Lord.